Hello po mga kapusa. Tingnan niyo po si RR. Alam niyo po ba kung anong ginagawa niyan? Ayan po, natutulog po yan. O, tingnan niyo, nakatayo yan dyan sa may bintana. Tapos nakasandal yung buong katawan sa may bintana para siguro hindi siya mahulog. Tulog po yan dyan, o dyan siya natutulog. Kasi tingnan ko siya ng malapit ng kanina, tulog siya. So kaya naisipan kong i-video. Ayan po yung bagong trip niya ngayon. <laughs> Gumagawa naman siya ng panibagong trip niya. Sawa na siya dun sa mga dati niyang pinagagawa. Kaya, ayan, may bago naman siyang na-discover. Ang matulog na nakatayo at nakasandal sa may bintana. O, di ba? Si RR lang talaga ang kakaibang pusa. O, tingnan niyo naman, o. <laughs> Tapos bigla niya makikita niya na binibidyohan ko siya. Ayan. Gumising siya. <laughs> Wala na po talaga akong masabi dito kay R. Grabe talaga. Iba-iba yung mga pinagagawa niya sa buhay. Sa lahat po ng pusa ko, siya lang po talaga yung may kakaibang mga talent or kakaibang trip sa buhay. Kaya naman tuwang-tuwa ako sa batang ito. So ayun po mga kapusa, na-share ko lang po yung trip na naman itong si RR na mga kung anong mga bagay-bagay yung gustong gawin. Baka sa isang araw kung ano pang makita natin. So ayun po, maraming salamat po mga <laughs> kapusa at mga kababayan. God bless po. Ingat po palagi at lagi po tayo magdarasal.